Yeah, ay pag di may hagdan ay. Panigurado yung mesa, pwede rin dinig mo po. Yeah, pagkasarap. Yan, ang ginawa po ba? Bala po, kumusta na po uli kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito na po. Dito po uli tayo sa kubo. Tayo po magkukuti-kuting-ting uli din eh, kahit papaano po. Oh, yan. Bali, ito na po yung ating ganap ngayon sa ating kubo. Yung nagawa na natin yung kabilaang bintana. Ano, tapos itutuloy pa natin itong ibang sahig po dito. Yan. Yan na ho yung bintana natin. Ano. Tapos ito po ay yung sahig na ito pala. Yan. Ito po hindi pa po tapos. Yan, mga kalas-kalas pa ito. Oh, papakuan po natin iyan. Tapos ito po, uh, magkakaroon po tayo dito ng isang hagdan. Yun po yung sa front, ano, yung sa unahan. Tapos, dito, ito po ay bandang likod na ay, oh, ng ating kubo. Ito po ay magiging parang balcony. Oh, kung iisipin natin yan. Medyo mataas ho ang tayo nito. Para ho, kasi ho, nasa open space tayo. Pagpaling ng ating mata, at nakasampa tayo dito sa ating balcony, ang makikita natin ayan. Yang kalawakan. Oh, di ba? Ang sarap. Kalawakan po yung makikita natin. Oh. Tapos kung gusto po natin ditong bumaba, ito pong ating balcony, nakaset up na yan, hagdan po yan. Yan, lalagyan po natin hagdan. Oh. Yan, ito po, magkakaroon tayo dito ng hagdanan. Nilagyan ko na ho ng temporary ay. Temporary, oh. Temporary hagdan. Pataas. Hmm. Tapos yun nga po, pagbaba, ito na uli siya, oh. Yung ating kalawakan na. Na ay naman, nagkaig yung ating luya, oh. Laki na, oh. Dini ko ho inaano at nagtutunaw pagka sa iba, oh. Yan. Ito po ang magiging set up, oh. Hagdan pataas. Hagdan. Tapos ito po pinaka-balcony natin. Tayo naka-front, nakatanaw dyan sa malaking yan, malawak. Oh.
Tapos ito po naman paloob. Pwede tayo dito magpahinga, oh. Kung ito hong part na ito, parang kwarto ito. Magiging kwarto. Pagising natin sa umaga, ito ho ang ano bang tawag dyan? Sunrise. Oh, dito sumisikat ho ang araw. Maganda po. Hagdan, oh. Basta ho, habang tayo nakatanaw dito, dito yung sikat ng araw. Doon po naman sa kabila, lubog ng araw. Oh. Yung tanaw naman natin doon ay bundok Banahaw. Yan, ito ho yung taas. Tatanaw tayo doon. Yun. Yan po ang pananaw natin, no? Ang ganda. May ibon pa oh, sa taniman, no? Tapos gaya nga po ng sabi ko sa inyo, itong kabilang side pala. Pagka tayo bumintana dito, narito pa pala yung malaking kahoy. Ito yung gagawin nating upuan. Pagka tayo namintana ho dito, tatanawin natin ay, ba hindi gaano pansin ano. Yan yan, bundok Banahaw. Oh, yan ho yung bintana nating maliit. Oh, bundok Banahaw. At saka ho yung mga taniman natin nandyan. Oh. Yan, kabilang side po yan. Ayun po, ating utay-utay na rin. Ating uumpisa na po. Yeah.
Mhm. Yan ang kisig na po na rin. Oh. Talaga. Mhm. Paano ko malalaman itong pag-ibig ko sa'yo? Kung lagi kang kinakabahan, ang tunay na nagmamahal, sana naman bigyang pansin hiling ng puso ko.
Magmahal ng bay, di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka lang mangangamba, puso kong ito wala nang iba. Magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka lang mangangamba, puso kong ito wala nang iba. Ay, bumalik ko pa. Lagi kang kinakabahan, tunay na nagmamahal sana. Hindi ko kasi hindi puso ko. Magmahal di ko gagawin, ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka lang mangangamba, puso ko ito. Ay, pugi-pugi na po aray. Oh. Talaga naman.
Huwag mong sindihin, nakakaraos din, magaling, mapanglaway, idinadaan sa awitin. Aray. Okay na ho yung ating sahig. Oh. Ang ganda na. Ito naman po ang ating isusunod na gagawin. Oh. Yung hagdan dito. Yan. Hagdan po yung papagayan yan. Yan. Oh, ito, ito pala yung porma nun. No? Ah, porma natin ang hagdan, no. Yan. Ilang step po siguro, ari. Ari, dalawa. Ay parang masan, masandig po ba? Kaya siguro aanuhin pa natin. Siguro mga tatlong hakbang po yung ating gagawin. Oh. Tapos ang plano ko po, ano, plano palaang. At ito po na may kasama sa plano natin. Ito, dito sa bandang likod, papunta po dito yung C R. Dito tayo gagawa sa likod ng C R, opo. Abay, ang hirap pa, baka tayo ika nga din magmukbang at tayo mabusog ay. Oh. Ay di maganda ho ay nakaplano din yung C R. Kumbaga kung tayo man po ay magsi-C R, dito yung daan pababa. Oh, yan. At gawa ho na hindi pwede mag, uh, ano dito eh. Kumbaga dito natin isasakay yung C R sa loob. Ay kwarto na ho yan ay. Oh. Yun po ang pinaka-plano natin. Oh.
Doon mai-stock yung ating inipon. Siyempre, kinain <laughs> natin ano. Yan, dito. Ang C R natin, ito siguro. Matatanggal natin ito. Yang saging, diretso. Diyan sa likod yung magiging C R. Para imis. Imis na imis. Oh, dari ho yung ating kwarto. Ayan. Pinakakwarto na po yan. Ito pa nga po pala yun. Didingdingan pa natin to. Tapos may pintuan pa dyan sa side diyan. Basta po, abangan nyo na lang ho ang mga susunod pong episode. Hagdan, basta hagdan po yung ating ano. Yung mga puti-puti pong napapansin nyo ay ano nung sako ba? Yung nanotnot. Yeah. Ganda, sarap po. Mm. Napakasarap. Yeah, ay pag din may hagdan ay. Panigurado yung mesa, pwede rin dinig mo po. Yeah, pagkasarap. Yan, ang ginawa po ba? Bintana pa pala. At saka ho, gusto ko yung kisame. Ako nagtanong kanina ng plywood ay ano. Plywood ay may tatlo ang kailangan ko din eh. Bahala na po pagka tayo'y ika nga medyo makakaluglag ay dadalihin ko na ay ako naman napaisip at sabi aba. Eh eh ay mil ano, mil dus. Ah. Yung four twenty sana aking kukuhanin, mil dus. Mil dus sisinta po. Sana pa. Ay saka naman po, pautay-utay lang ay. Tama, hindi dalian ay. Oh, yeah. Yun po, ang ganap ngayon din eh. Basta marami pa po tayo ditong ano, gagawain na gustong gawain po ba. Abangan na lang po ninyo yung mga episode na po. Salamat po sa lahat. Yan, sa inyong suporta po. Oh, yan. Nasaan ang tunay? Sisilipin daw natin itong style na rin bubukon. Yung ano ng bubong. Mm. Yun, yun po ang banahaw. Ah, ang kalawang na pala na ating bubong na rin. Oh. Yan ho, yung banahaw. Kitang-kita dyan sa ating bintana. Yun, oh. Bala po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye!